Habang ang iba abala sa pamumulitika at paninira, si Vice President Sara Duterte ay abala sa tunay na serbisyo, ang makipagtagpo sa mga Pilipino saan mang sulok ng mundo, upang ipadama na kahit malayo sila, hindi sila nakakalimutan ng gobyerno. Sa Singapore, sinalubong siya ng libo-libong OFW, mga kababayan nating araw-araw nagsasakripisyo para mapagtapos ang anak, mapatayo ang bahay, o mapagaan ang buhay ng pamilya. At sa harap nila, hindi siya nagdala ng grandstanding, hindi rin pangako, kundi inspirasyon. Ipinakita ni VP Sara na ang pagiging leader ay hindi lang nasusukat sa pwesto o sa press release, kundi sa presensya sa mga lugar kung saan kailangan ka ng tao. Habang ang iba ay nagpapalusot sa mga isyu ng korupsyon, siya ay humaharap mismo sa mga tunay na bayani ng ekonomiya, ang mga OFW. Ang maganda pa, hindi lang siya nakinig. Nagbahagi rin siya ng mga programa ng OVP na umaabot sa milyon-milyong Pilipino, mula sa medical at educational assistance hanggang sa livelihood support. At sa kaniyang talumpati, inilahad niya ang kanyang pangarap para sa bansa, isang Pilipinas na may disiplina, kaayusan, at urban planning na kahalintulad ng Singapore. Ito ang pagkakaiba ni Sara Duterte. Hindi siya nakikipagkompetensya sa politika, kundi sa inspirasyon. Hindi siya humihingi ng loyalty sa pangalan, kundi nagtatrabaho para makuha ang tiwala ng bayan. Habang ang mga kalaban ay nagkakandarapang pabanguhin ang sarili, si Sara tahimik lang na nagtatrabaho, isang leader na inuuna ang aksyon kaysa eksena. Ang panawagan niya sa mga OFW ay malinaw: ipagpatuloy ang disiplina, kaayusan, at laban kontra korupsyon, tatlong haligi na bumuo sa Duterte leadership. At iyon ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, ang pangalan Duterte ay hindi basta apelyido. Ito ay simbolo ng tapang, malasakit, at tunay na malasakit sa Pilipino saan man sa mundo.